Ito mga bro, meron din nala sa atin uh, Suzuki X four. Ang problema, hindi makik. Ayan o. Hindi mga bro. Bigas o. <laughs> Bigas! Kung sa four stroke, kung sa four stroke mga bro, lagi kong sinasabi sa inyo na wag na wag niyong papabayaan sa langis ang motor. Sa two stroke naman, wag na wag niyong papabayaan sa two T ang motor. Kasi ang naglolubricate dito sa ating piston, sa piston ring, sa sigunyal, ay two T. Sa transmission, meron siyang langis, pero para sa transmission lang yun mga bro. So ngayon, anong gagawin natin dito mga bro? Ang possible dito, naglock yung connecting rod or yung piston. So ang gagawin natin, bubunutin natin yung cylinder head. Okay, so tara. Gumamit lang kayo mga bro ng size twelve. Ayan, so may apat na bolt dito yan. Isa, dalawa, tatlo, apat. So tanggalin nyo lang. Pagkatapos nyo mong maluwagan mga bro yung apat na twelve millimeter, pwede na natin hugutin yung ulo. Ayan o. Napakadali lang ito mga bro. Ng X four. Yun lang. Ayan o. <coughs> Yan, ito mga bro yung two stroke ano. Walang valve, walang timing chain, walang cam. Kaya napakatining kung umandar. Mukhang bago ang spark plug mga bro. Okay, so i-check natin yung block. Bubunutin natin mga bro yung cylinder block. Pero bago yan, tatanggalin nyo muna yung ano, yung ating tambutso.
Oh, ay, ito na kumakap. Yun lang mga bro, naglock ang connecting rod. Naglock ang connecting rod, wala sa piston. Tapos yung ring naglock na din, oh. Lock of two T mga bro. Hindi nakapaglagay ng two T. Kaya ganito. Tanggalin natin mga bro, try natin pukpukin yung connecting rod, baka madala pa. Tanggalin nyo mga bro ang lock sa piston, tapos pukpukin natin yung pin ng bahagya para matanggal natin yung buong piston. Ayan oh, kumapit na oh, di ba? Tagal na. Problema na naman ito. Yeah. Oo, malaking hardware. Kaso, anong oras na ba? Bihira magbukas yan. Bihira. Pero bukas yan. Kaso yung pinaka-hardware niya, bihira pagbukas. Tigas na mga bro yung piston. Di pa. Di pa. Yan. Hop. Yan pa. Yan mga bro. Tanggal na natin yung piston. Grabe oh. Ito pwede pa pagtiyagaan kasi ang mga two-stroke mga bro, matitibay yan. Oh. Ngayon, naglock yung connecting rod. Yan oh. Diba? Ngayon, ang gagawin natin mga bro, buhusan natin muna natin ng langis. Try natin buhusan ng langis muna. Ha? Buhusan natin ng langis. Remedyo ba? Remedyo ba? Remedyo. Kasi wala rin budget yung may-ari nito. Nakiusap nga lang na alamin ko yung sira. Sabi ko walang problema yan.
Two hours later.
Yan mga bro, so welcome back tayo. Kung makikita nyo mga bro, ayan oh, smooth na siya. Yan, kiki ko ah. Oh. Alright. So ang diskarte lang na ginawa natin dyan mga bro, ayan, nilangisan natin to. Kita nyo naman kanina, nilangisan natin yung connecting rod, tapos pok-pok-pok-pokin nyo, laro-laruin nyo lang yung kicker, yung connecting rod hanggang sa madala. Pero hindi lahat ng nag-overheat or nag-lock ay kayang solusyonan. Meron talaga dyan mga bro na kailangan ipapress nyo na sa machine shop. Pero ito, okay na naman siya mga bro. You know.
Diba? So, ang ano lang dito mga bro, kasi lilinisan niyo yan, kasi puro langis yan. Ayun o. Alright. So, mamaya, lilinisan ko lang mga bro yung piston, yung block, linisan natin, tapos ikakabit ko. I-check natin kung aandar. Pero, total, nagbaklas na tayo. Ayan, lahat ng dumi dito sa block. Sa, ayan, wala na yung ring, lilinisan ko na. So, lilinisan natin lahat. Okay? Tapos mamaya, ikakasa natin. Tapos, update ko kayo, balikan ko kayo kung aandar na ba ito. At sulong at go! Kalog-kalog, dahil sila ang bomba. Kalahating tuti mga bro, nilagay natin. So, bagong tuti yan. So, kinalahati natin. Tapos, ilagay natin sa tangke kasi sira na yung pump nito. Testing, testing. Ayan, kung napapadyakan mga bro. Uy! Uy, napapadyakan. Kita niyo yun mga bro, napapadyakan na siya ngayon, ano? Kanina, halos, halos dito natin mga bro, ha? Kanina, halos sumakay na tayo sa motor. Ayan, malambot lang naman siya. Ano?
Sumakay sa kicker.
Ha?
Sumakay sa kicker.
Ay, sumakay sa kicker. Oh, di ba kanina mga bro? Dalawa pa ako nandito. Ayan, oh. Oh, isa na lang.
Ay, yan.
Oh.
Ay,
Oh, di ba? Yun. Ayos mga bro.
Yeah, kita niyo mga bro. So hindi na tayo nag-overhaul, ano? Hindi na tayo nag-overhaul mga bro. Kasi wala rin budget si paring Warren. Siya nga pala, shoutout kay Warren. Yung may-ari nito mga bro, tropa rin natin, ano. Eh sabi niya, pag hindi naayos, pagka